May nakipagkita pala sa akin na follower ko sa TikTok. Tapos, ayan nga. <laughs> Ayan nga, nagising yung bayaw ko. <laughs> Ayan nga, binigyan niya ako ng ano, ng, ng bag. O, diba? Binigyan niya ako ng bag. Ang ganda-ganda. Ano, kasi ang ganda ni Madam yung binigay niya sa akin. Ang ganda-ganda ni Madam, nakita kami. Hmm, ito yung binigay niya sa akin. Sabi niya, Madam, baka magulat kami. Mga parang tusok-tusok yung bag, pero ganun talaga yan. Ano yan, Madam, kahit na dalaga na si Mariam, pwede pang magamit ni Mariam yan, sabi niya. Hindi basta-basta masisira. Ang ganda naman talaga kasi, oh. Hmm, ang ganda. Ang ganda naman yan, Madam, sabi ko. Tapos, ano ba? O, okay lang yan, Madam. Sabi pa niya, pabawi na lang ako sa susunod. Sabi niya, sabi ko naman, sabi ko naman, talagang, ano, may susunod pa, ano? <laughs> Oh, ayan, laki, oh. Sa ulitin, sabi ko rin. <laughs> Sa ulitin daw, talagang may ulitin pa yan. Hmm. Ano ba to? May ganito sa loob. Basta ganyan yung loob niya. Oh. Tapos may mga bulsa rin. Ang ganda. Ano basta ang ganda niya. O, di ba? Sa bag pa lang, parang yayamanin na. <laughs> Tapos binigyan niya rin kami ng pabango. Binigyan niya ako ng pabango. Hmm. Ito yung pabango niya sa akin binigay. Mabango. Binuksan na nga ni Adeel eh. Tapos yung mga anak ko, binigyan niya rin ng pabango. Dapat talaga, sabi niya, dress ang bibigyan niya sa akin. Kaso baka, kasi nga, di ba, uuwi na kami bukas. Baka hindi kasi, ito binigyan niya sa akin pabango. Baka daw, baka hindi na umabot pag i-deliver pa, di ba? Hmm, ang bango. Kasi, hindi ako pala pabango eh. Hindi ako pala pabango. Pero syempre, may nagbigay sa akin, ay, magpapabango na tayo. <laughs> Hindi lang pala nagpapabango kasi, ano, takot bumili, ano. Kaya may nagbigay, magpapabango na syempre. <laughs> Tapos ito yung kay Mariam. Tinanggal na nga sa kahon ng mga anak ko, wala nang kahon. At ganado si Mariam, nagbablog din siya ng pabango niya. Hello guys, sabi pa niya. <laughs> Tapos nagpapabango, ito na may kay Usman. Hmm. Mabango din sa kanila, tuwan-tuwa nga yung mga anak ko. Sabi pa sa akin ni Mariam, pagka mama hihingi ka, i-share ko sa'yo, sabi pa sa akin. Ay, nakakatuwa lang ano, may mga nakikipagkita sa akin na followers ko. Ewan ko, natutuwa lang ako kasi ba't tuwan-tuwa sila sa akin, ano. Tapos yung isang follower na nakipagkita sa akin, sabi niya sa akin, nung una kita pinapanood, di nga kita pinapansin eh. <laughs> Pero daan ka lang ng daan sa wall ko, sabi niya. Sa isip-isip ko, pero ang dami naman nanonood sa babae na to. Eh, kahit sa isip-isip daw niya, ang dami naman nanonood sa kanya, ano. Ala naman siyang ibang ginagawa. Ganyan lang yun. Tapos kung mag-video nga ako minsan, di ba, magulo.
Pero ang dami nanonood hanggang sa ayun, nagustuhan niya na rin manood sa akin, natutuwa na siya. O, o di ba sabi ko nga sa inyo, minsan yung basher, katagalan, matutuwa din sa inyo yan. <laughs> Kaya huwag niyo masyadong awayin yung mga basher niyo kasi may mga ganun na basher eh, yung, pero hindi ko siya basher, kumbaga, hindi niya na ako pinapansin dati. Pero meron nga akong basher dati, sabi niya sa akin, naiinis daw siya sa akin dati, yung may nag-message ako, naiinis ako sa'yo dati, ganyan, ganyan. Pero nung katagalan na, natutuwa na ako sa'yo, o di ba? Basta natutuwa lang ako kahit na ganito lang ako, ano, alang katuturan, hindi kagandahan, pero ang dahil natutuwa sa akin, ano, yun lang eh, malaking bagay na uh, masaya na sa pakiramdam, lalo na pagka may nagbibigay na ganyan. <laughs> Lalo na, di ba, mahilig tayo sa libre, kaya pagka may nagbibigay na ganyan eh, mas lalo ako natutuwa. Kaya pagka, madam, kita tayo. Kaso marami rin sa akin nakipagkita, kaso sa dati kong F B. Kaso hindi ko na sila makita ngayon yung mga message. Ang dami kasi nag-message sa akin eh. Hindi ko na malungkat kung saan sila doon. Kaya nga nag, nag ano ko eh, nag-post na, na kunwari pupunta kami dyan. O, para kunwari yung gusto makipagkita. Kasi kahit ganito lang itsura ko, eh may gustong makita ako sa personal. O ade, pag nakita nila ako sa personal, nagugulat sila. Merong Winnie the Pooh naglalakad <laughs> na puro tigidig ang mukha. <laughs> Eh, pero kahit ganyan naman si Winnie the Pooh, Winnie the Pooh daw, <laughs> nagkasakit pa si Winnie. Kahit naman ganyan si Winnie the Pooh, eh namamansin naman to sa personal. Kaya kahit tawagin mo ako ng isang kanto ang layo mo sa akin, pag narinig kong tinawag mo ako, eh talagang lilingunin naman kita at mag-hello ako sa iyo. Kaya siguro ganun din, may natutuwa talaga sa akin kasi nga mukhang masiyahin ka, madam, mukhang mabait ka naman. Ayun, mukha, na, mukha lang siguro talaga. <laughs> Mukha, oh, mabait naman ako, di naman ako suplada. Ano ba, magsusuplada pa? Ganito na, ganito lang, puro tigidig na sa mukha, magsusuplada pa? <laughs> Wala kang karapatan eh. <laughs> O, kaya yun lang, nakakatuwa na basta yung nakakalaki ng puso, hindi nguso ah. <laughs> Baka sabihin niyo na, talagang malaki na ang nguso mo, madam. Nakakalaki ng puso yung mga, ano, maraming natutuwa sa akin, nakikipagkita. Sa sobrang tuwa nila, gusto nila magbigay ng regalo, ayan, oh. Maraming nagbibigay sa akin ng mga regalo-regalo, pero hindi ko naman inuobliga yung mga <laughs> followers ko na, ay, bigyan niyo ako, bigyan niyo ako. Eh, yun lang, batiin nga lang ako na, madam, oh, tuwan-tuwa na ako na, oh, madam, ikaw ba yan? Ikaw ba yung sa TikTok? Nagkita na ba tayo? Oo, ngayon, ngayon, nagkita tayo. <laughs> May ganun sa akin. Nagkita na ba tayo? Sabi niya. Siguro, nag-aalangan siya kung saan niya ako napad. Nagkita na, oo, kako, nagkita na tayo ngayon. <laughs> Ikaw yung sa TikTok, ano? Oo, kako, ako yung sa TikTok. Oo, ako na, oo, baka mamaya hindi naman ako tinutukoy, ano? Baka mamaya kahawig ko lang. O, ayun lang sa video natin ngayon. Ah, nag-ano lang ako, nag-flex lang ako ng regalo sa akin ng aking followers. Thank you pala, Madam Erica! Babush!